ION Perez umamin na sa publiko na nabuntis niya si Jackie Gonzaga. Isa ngang nakakagulat na balita ang sumambulat ngayon sa buong social media dahil sa umano'y isang blind item na inilabas kamakailan lamang ni veteran columnist Cristy Fermin, kung saan ayon nga rito ay dalawang TV host sa isang sikat na noontime show ang umano'y may namumuong relasyon at ang matindi pa nga ay nabuntis daw umano ng lalaking TV host itong si dancer turned TV host din. It's Showtime nga agad na show ang agad pumasok sa isip ng mga netizens. Samantala, ayon naman sa aming source ay totoo ang mga sangkot sa isyong ito ay galing mismo nga sa It's Showtime. Dawit nga ang pangalan ni ION Perez at Jackie Gonzaga sa isyong ito. Marami na kasi ang nakakapansin na ilang araw ng absent si Jackie at sumunod na rin sa pag-absent sa show si ION Perez. Bagay na nagpapatunay na totoo nga ang mga nagsisilabasang espekulasyon patungkol sa dalawang host. Samantala, nito nga lamang ay emosyonal na inamin mismo ni ION Perez ang kontrobersyal na paratang sa kanya. Pagbabahagi nito, "Lalaki ako, may mga pangangailangan din. Alam kong maraming magagalit sa akin, lalo na nga at pinakita ko sa tao na kontento ako sa taong mahal ko. Pero heto ako ngayon nagkamali. Pagkakamali na alam kong marami ang maapektuhan at masasaktan. Pero totoo po, nabuntis ko si Jackie. Ilang months na rin talaga na nagkaroon kami ng ugnayan, nagkakamabutihan, nagkakausap sa show, sa backstage nagkakakulitan. Maganda si Jackie at hindi ko rin naiwasan na mahulog sa kanya. Lalo pat nga single siya, wala siyang boyfriend. Kaya naman kakaunti na yung sabit kumbaga. Alam kong nasasaktan ang lahat ng tagahanga ngayon ni Vice na asawa ko. Pero humihingi ako ng dispensa sa lahat, lalo na sa pamilya niya at sa lahat ng nasaktan. Hayaan niyo at aayusin, haharapin at babawi ako." Sa ngayon nga ay tikom pa rin ang bibig ni Ate Girl Jackie tungkol dito at siguradong nahihiya rin ito sa nangyari. Talagang ikinagulat ito ng fans dahil wala namang nag-expect na mangyayari ito.
Panawagan naman ng mga fans ay sana ay okay lang daw si Vice dahil talagang masakit ito para sa kanya. Bukod sa niloko siya ni Ion, ay mismong kaibigan at itinuturing niyang parang anak na si Jackie ay sasaktan at lolokohin din siya. Nagtiwala siya sa dalawa bilang kasintahan si Ion at bilang kaibigan si Ate Girl Jackie. Pero sa huli ay nagawa siyang pagtaksilan at lokohin ng mga ito.